So yun guys, isang mapagpalang araw muli sa ating lahat. Ito na naman tayo, panibagong araw, panibagong vlog na naman. So for today's vlog ay update ko kayo guys sa aking mga manok dito. At syempre, umuulan na naman. So kailangan na naman nating magbigay ng for prevention na gamot para sa ating importante talaga yung ating sisiw. So ika 15 days old kasi ako nagbibigay ng ito, Ambroxetil. So 12 days old pa lang ngayon yung mga sisiw. Pero pwede na natin yung painumin kasi maulan na dito kahapon at saka ngayon. So ibibigay natin to sa mga sisiw and then pati na rin sa mga iba nating mga alaga pang manok para for prevention na rin nila sa iwas sipon. Kasi ilang araw din dito puro init and then bigla ngayong umulan kahapon. So yung isa nito is equivalent sa kalahating galon na tubig. So kasi 5 grams lang to, pag 10 grams, so bali isang galon of water na. So half lang, bali dito lang yung tubig nito. So ang ginagawa ko, ganito lang guys. Ayan. And then haluin lang dito sa loob. Mahirap na kasi pag maunahan ng sipon yung ating mga alagang sisiw. Kasi yun yung pinaka mahirap na stages nila, yung pagiging sisiw. Kung lumaki na sila, 2 months old, okay na yun. So, ito na yun guys. Haluin lang ng mabuti. So, tapos ko na silang pakainin pero hindi ko sila binigyan muna ng tubig para mauhaw sila. And then, para makainom sila nito. Okay guys. Okay na. Tapos may ginawa ko kahapon guys na pakainan ng ating mga pasisiw. So ipapakita ko sa inyo. Guys, oh. Yan. <clears throat> So bali, yung mga kahoy na to is natira lang sa ginawa dating misa dun sa school ni Mrs. So yun yung panangga na nilagyan ng transparent na cellophane nung COVID time pa. So pinull out na ito, dinala ko dito and then hindi nakagawa tayo ng dalawa. Okay, so Yan, dalawang piraso. So may nakahanda na tayo para sa ating pasisiw. Lagyan ko nito sa gilid. Yan guys, oh, para pag flat nito hindi matapon. Kasi kung ito lang, may posibilidad na matumba. So kaya nilagyan natin ng ganito. So yan guys. Yan. So bali dalawa. So naglimlim na pala yung manok natin na na-pair natin sa Basilan and then sa native na black. So bali 13 yung itlog niya, o 13. So plus yung isang nabasag is 14 talaga yung itlog niya. So dahil sa ginagamit nating vitamina na red cell, and then gumagamit din tayo ng egg 1000. So yun, napaganda yung pangingitlog ng ating mga alagang manok. And then yung ating Shamo, 5 consecutive days na nangingitlog siya. So ibig sabihin sunod-sunod, walang araw na hindi siya umitlog. So ngayon, tiningnan ko, doon na siya nakaakyat na siya sa kanyang pugaran. So ibig sabihin, pag umitlog ngayon, 6 days na consecutive. <laughs> So maganda talaga yung pag-priming natin sa kanila. Napurga, may vitamina, and then additional na rin yung egg 1000 para ma-enhance yung kanilang pangingitlog. So yun guys, pasilip ko lang pala habang nagba-vlog ako. <laughs> May niluluto akong ulam para sa umagahan namin. So yun guys, ibibigay ko na to sa aking mga alagang manok. So dyan lang naman yung ating backyard sa likod ng aming bahay. Dito lang ako nag-intro kasi may music dun sa labas at baka makapirate naman tayo. So sayang naman. So yun guys, abangan nyo. So yun guys, bali ito, lagyan na natin to kahit may natira pang patuka. Yan yung iniinom ni Red. Yan. Tapos yung lagayan dito. Ito para sa ating mga sisiw. So yan guys, importante na malinis rin natin muna yung patubigan nila bago natin ibigay. So yung iba kasi is dito na yung kanilang patubigan sa loob. Tulad nito. Ayan sa loob yung patubigan nila. Mga DIY lang na patubigan. Kasi pag bumili tayo, ang mahal. So mga DIY lang guys yung patubigan ko dito. Ito yung isa is kinulong muna natin si Gold. Natatakot kasi si Gold sa mga iba nating rooster dito. Natatalo siya. Yeah. Tapos dito yung ating ibang pasisyo.
So yun guys, tumutunog yung may bagong pisa kasi si Giltan Free Range na manok panabong doon, no? Iba yung tunog siya kasi natatakot siya sa mga kalapating dumadapo dito. So yun guys, ito na yung ating mga sisiw, I mean, na 12 days old. So yan na sila. So ipapakita ko sa inyo ng malapitan. So yan. Yan sila. So may mga balahibo na sa pakpak. Yan o. Yan. Yung 12 days old natin na mga sisiw. So ang gaganda nila ay panglulusog. So ito yung ating Basilan rooster na na-pair doon sa native natin. Which is naglilimlim na. So yan yung ating mga ibang manok. So yan. Nalagyan na natin. So ipapasilip ko lang sa inyo guys yung shamo natin. So lakasan ko lang yung boses ko kasi may music dito. Sayang naman yung video natin kung ma-copyright lang. So yun guys, ito yung patubigan nila. Nila dalawa ni Brahma. So ito yung update sa ating Shamo na binibreed. So pag umitlog siya ngayon, 6 consecutive days guys yung kanyang pagitlog. So yan, pang-anim na to. So tuloy-tuloy yung kanyang pangitlog. So maganda talaga yung vitamina na binigay natin, epektibo. So yan guys, so wag muna nating istorbohin yan. <laughs> So yun lang muna guys yung update ngayon dito sa aking munting backyard. So pagbibigay lang muna ng prevention sa ating mga alagang manok kasi mahirap na pag matamaan yung ating mga sisiw. So yun lang guys, abang-abang sa mga next nating vlog. So God bless sa ating lahat at shout out sa inyo saan man kayong sulok ng mundo, sa mga kababayan nating OFW. So mabuhay. So bye bye na.